Ilang linggo nang pinag-uusapan ang aktres na si Andrea Brillantes dahil sa pagkakadawit ng kanyang pangalan sa hiwalayang Daniel at Kathryn Bernardo. Dahil dito ay nakatanggap ang aktres ng pambabatikos mula sa mga masugid na taga-suporta ng dating magkasintahan. To the rescue ang ina ni Andrea na si Belle, kaugnay sa akusasyong ipinupukol sa kanyang anak. Sa kanyang naging Instagram post noong December 2, naglabas siya ng kanyang saloobin patungkol sa pagpapakalat umano ng kasinungalingan at puot sa kapwa. Aniya ay hindi makakaapekto sa kanya ang kumakalat ngayon sa social media na galing sa mga taong nagiging ganid dahil sa galit sa kanilang mga puso. Nagpapasalamat raw siya na siya ay buhay at kanyang mga anak at ina ay maayos ang kalusugan. Napapalibutan rin daw siya ng mga taong nagmamahal sa kanya. Maikli lamang raw ang buhay sa mundo upang galit ang palaging pairalin. Dagdag pa niya ay bahala na ang lahat magkagulo. Buong post ng ina ni Andrea, "So much hatred in the net these days. We turned into bunch of savages. Spread all that hate and lies, this negativity will not break my spirit. I am thankful for being alive, my kids and my mom being healthy. I'm surrounded by people with so much love and compassion. Hate is baggage, life is too short to be angry all the time. I may not be getting the numbers that I'm aiming, but I shall compete again tomorrow. I will finish this competition. Bahala kayo dyan lahat magkagulo." Sa comment section ng post na ito ni Belle, mapapansin na mayroong isang netizen ang nagkomento patungkol sa kung anong klaseng pagpapalaki ang ginawa niya bilang ina ni Andrea. Tanong ng netizen, "Paano mo kaya pinalaki si Andrea, no?" Sinagot ito ni Belle na inisa-isa ang mga nagawa ni Andrea para sa kanilang pamilya. Aniya ay napagtapos ni Andrea ang kanyang mga kapatid sa pag-aaral, nakapagawa rin ng bahay at mayroong sariling negosyo. Tinanong din nito ang netizen kung ano ang ambag nito sa mundo. Sagot niya, "Paano? Napagtapos niya sa school mga kapatid niya, nakapagpagawa ng bahay, may sariling negosyo, ikaw anong ambag mo sa mundo?" Ilan pang komento ang mababasa sa naturang post na pambabatikos pa rin kay Andrea. Mapapansin naman na burado na ang naging sagot na ito ni Belle sa netizen. Pakiusap naman ng isang netizen ay kung maaaring depensahan ni Belle ang kanyang anak sa mga akusasyon laban dito. Komento ng netizen, "Pakidepensahan po anak niyo sa dami ng akusasyon sa kanya ngayon."